Pwede pala mangyari mag-overheat ang makina, kahit gumagana ng maayos ang radiator at auxiliary fan. At tama naman ang level ng coolant. Ito ang aking actual na naging karanasan, habang ako ay nagbibiyahe pauwi na gabi. May kalayuan pa sa aking inuuwian. Bigla na lang lumabas ang overheat warning indicator light. Kaya ako ay napatigil at nagsuri kung bakit nag-overheat. Binuksan ko ang hood. Tiningnan ko ang radiator at auxiliary fan. Malakas naman ang buga ng hangin. Sumilip ako sa ilalim ng makina, wala naman tagas. Sinilip ko ang coolant reservoir tank. Tama naman ang level. Tuloy-tuloy ang blink ng overheat warning indicator light. Kaya nagbuhos na ako ng tubig sa ibabaw ng radiator, hanggang sa mawala ang overheat warning light. Pinatay ko ng mga ilang minuto ang makina para lumamig ng bahagya. Pag-start ko uli ng makina, gumana pa rin ang radiator fan at auxiliary fan. Pagkalipas ng ilang minuto, habang ako ay nagsusuri kung ano ang naging dahilan ng overheat, dahil sa tingin ko hindi pangkaraniwan. Maya-maya napansin ko, nag-o-automatic on at off ang radiator fan at auxiliary fan. Pero napakainit pa rin ng makina. Ang normal na operation ng radiator fan. Hindi kusang mag-off kung hindi pa lumalamig sa normal operating temperature ang makina. Gawa ng gumagana naman ang radiator fan at auxiliary fan. Para lang makauwi, nagrekta muna ako ng power supply sa radiator fan. Pagkarating ng bahay, tanggal ng jumper wire ng radiator fan. At salang ng O B D scanner. Kumpirmado, mataas ang temperature bago mag-on ang thermo switch. one hundred five degrees Celsius. Bago mag-on ang radiator fan. At ninety-seven degrees Celsius nag-off na ang radiator fan. Masyado pa mainit ang ninety-seven degrees Celsius para mag-off ang radiator fan. Dahil okay naman nung nagrekta ako, sabay naman gumagana ang radiator fan at auxiliary fan. Nagbukas pa ako ng aircon. At nakauwi ng matiwasay. At dahil nagbago na ang nakatakdang temperature, para mag-on at mag-off ang E C T switch o thermo switch.
Kailangan na palitan ng bagong E C T switch o thermo switch ang sirang E C T switch. Sa pagpalit ng E C T switch o thermo switch ng Honda City, hindi basta palit lang. Kailangan malaman kung anong temperature dapat mag-on at mag-off ang E C T switch o thermo switch na bagong ipapalit. Bago magkabit ng bagong E C T switch o thermo switch, tiyakin na tama o pareho ang nakatakdang temperature ng pag-on ng switch sa papalitan na luma. Pagkatapos magpalit ng bagong thermo switch, nagsalang ulit ako ng O B D scanner. Pagdating ng ninety-one degrees Celsius, nag-on na ang radiator fan. Hanggang ninety-one degrees Celsius na lang ang inaabot ng temperature. Tapos pag-on ng radiator fan, dahan-dahan na bumababa ang temperature. Kapag bumaba na ang temperature, hanggang eighty-three degrees Celsius, kusang mag-off na ang radiator fan. Habang naka-off ang radiator fan, dahan-dahan ulit tataas ang temperature, hanggang umabot ng ninety-one degrees Celsius. Saka kusang mag-on muli ang radiator fan.
Habang naka-on ang radiator fan, dahan-dahan muli bababa ang temperature, hanggang umabot ng eighty-three degrees Celsius, at kusang mag-off muli ang radiator fan. Sa kondisyon na hindi na umaabot sa boiling point ang temperature ng coolant, nangangahulugan na nasa normal operating temperature na muli ang makina. Thank you for watching.